Ngayong araw nga mga Lodi Cakes ay gagawa naman kami ng kabutihan ni Commander.
Ka umimik ha? Hirap na ako eh.
Magpapasaya lang naman kami ng maswerte naming makakalaban.
Pwede na!
Gamit niya pala si Eudora at mag-saber sana ako kaso naban kaya eto na lang.
Talaga ikaw oh.
Kaka-start pa lang ay mukhang mainit itong kalaban lalo na yung core nila kaya taan na mumamaya ka lang. Hindi pa kami level four dumalaw na kami sa bot lane.
Nako!
Nakabantay lang ako sa turtle naghihintay ng tamang pagkakataon at eto nga nangyari.
Sakto eh, oh.
Pumunta naman kami ni Commander sa purple ng kalaban para simulan ang masama naming balak. Nakita nila ako dito kaya gigil na gigil at hinabol nila ako kaso eto na pala nila.
Bruh.
Syempre mag-o-orange buff yan kaya pinuntahan na naman namin.
Lumayas ka!
Show me what you're made of!
Wala kang puso! Wala kang kaluluwa!
Patay na naman siya dito kaso eto naman nangyari sa akin.
Putang ina mo!
Hindi ka makaka-farm unggoy. Nag-aabang kami dito sa orange buff niya nasa bot lane ng gago. Tumakbo naman ako papunta sa kanya at eto nga nangyari.
Malas naman oh!
Karma!
My time yet.
Dahil hindi na namin makita yung core nila sa mapa ay etong si Ruby na lang muna.
Press the advantage!
Sumugod naman kami sa top lane at hinabol ako ng Nolan. Nakita namin sa mapa na nagtatago siya dito sa damo kaya naman. Ang tapang nung alpha pumasok sa lima patay ang gago. Naisa-isa naman namin sila.
Talaga bang masama ka ng tao?
Successful ang panty trip namin kaya tapos ang M L.
Victory!
Ganyan buhay ito, oh.